Mga ka-hunters, pag-usapan natin rare variant sa taong two thousand three, ten piso B S P series coin. Okay mga ka-hunters, bago natin ipakita yung sampung pisong ating tinutukoy, isi-share ko lang muna at ako'y mag-unbox lang sandali, no? Para naman maipakita na syempre meron tayong mga ina-unbox. Syempre dinideliver yan dito sa atin, eh, no? At uh, nagkakaroon po tayo ng mga parapol sa ating uh, Facebook page at uh, gusto ko din makita ninyo, no, yung mga ating uh, isinasalang kasi at least nakakapag-raffle tayo ng madalas. So thank you very much sa lahat ng ating mga uh, regular na sumusuporta sa ating pong uh, uh, page, no, at sa ating mga parapol. Meron tayo ditong in-unbox sa tatlong pirasong U S P I, no? Uh, pare-parehong taon ito eh, nineteen oh seven. At kung mapapansin mga ka-hunters ay uh, hindi nakaganda ng kondisyon, pero at least uh, nasa extremely pa ito, eh, no? Sinound test natin, so okay naman. Atin din uh, titimbangin ito. Ayan. Kapag circulated na kahit papaano, mababawasan ng timbang ng silver U S P I, eh, no? nineteen point nine. Kunin natin yung isa. nineteen point nine. Then, nineteen point nine. So halos pare-pareho kasi ng kondisyon ito, pati yung timbang nila halos ay nagka-pare-pareho na. Okay mga hunters, ito po yung sampung piso nating sinasabi na taon two thousand three. Naniniwala ako na ito, wala pa kasi ako nakikitang kagaya nito eh, no? Itong uh, varieties na itong uh, two thousand three na ito. Sa taong two thousand three, akalain mo ay meron palang uh, rare. Sigurado ako na rare variant po ito. Tignan po ninyo yung kanyang reverse, no? Uh, bago yan, unahin muna natin kung anong uh, variant, varieties ang merong record sa Numista. Meron kasing uh, common variant, no, two thousand three, itong uh, reverse one. Ayan, reverse one, alam niyo naman, pag sinabing reverse one, uh, mababaw yung ipe ng cogwheel, no? Yung cogwheel na yan, yung parang gear na yan, cogwheel kasi yan, no, sa mga baguhan. Ayan po yung tinatawag na cogwheel. Mababaw yung ipin. Tapos meron siyang uh, pointed stars lamang. So reverse one B. Ayan po yung mga pangkaraniwan sa taong two thousand three. Ito naman yung isa, no?
Ayan siya, no? Medium high teeth yung kanyang cogwheel. So ibig sabihin, reverse two A. Pag sinabi namang reverse two A, kasi ang basehan yung baseline, yung mga guhit na yan, yung groove sa ilalim ng bundok, no? Mas malalim at mas malapad. Yung pinakang groove, no? Groove, ah, yung groove, yung guhit, yung pailalim, no? Malapad yon at mas malalim. Yun po ay tinatawag na A. At pag pinagbasihan naman yung star, eh, D, no? Kasi yung mga star nitong uh, reverse two ay uh, malalaki at mahaba yung stars na uh, extra sharp, extra sharp pointed stars naman. Ngayon, punta natin sa Numista. Yung record. Record ng mga numismatic. Ayan. Kaya natin pinakikita ito kasi nagiging basehan natin yung mga record ng mga numismatiko na miyembro ng n dot numista dot com. Ayan. Diretso tayo sa taon two thousand three, no? Scroll natin para mapuntahan yung mga years. Ayan, two thousand three. So, kuclose up natin yan, no? I-focus natin yan. So, two thousand three, fourteen percent. Reverse one B, yung ating pinakita kanina, no? Uh, fourteen percent, ibig sabihin maraming may hawak na numismatic sa kasalukuyan. At yung isa namang two thousand three na reverse two A, yung ating din pinakita kanina, no? Reverse two A, pinaliwanag na natin yon. six percent, so mas mababa ang may hawak. So nangangahulugan yan. Pag ganyan kasi ay uh, sa, min sa mintage, ibig sabihin konti ang nagawa kanyang klaseng varieties ng variant sa taong two thousand three. Kasi minsan nung nagiging basehan ko na rin yung mga coin hunters eh. Pag nag-content tayo, pinapa-comment ko sila kung meron din silang hawak at doon, nagiging basehan natin yun. Di ba? Meron kasi minsan walang record sa Numista pero maraming hawak. So para sa akin, ayun ay nagiging common. Ngayon, ito naman ang ating ipupunto dito. two thousand three, two thousand three din ito. Kaya i-focus ninyo, huwag niyo i-skip na para makita ninyo ng mabuti. Kayo rin mismo mag-uri. Kapag uh, hindi nyo masyadong makuha sa video, pwede nyo i-screenshot yan eh. Tapos i-zoom ninyo para makita talaga ninyo kung anong klaseng variant itong ating tinutukoy, no? two thousand three, mga ka-hunters. Ayan yung kanyang obverse. Hmm. Siyempre sa reverse natin makikita. Medyo makapal din siya, no? Pero pag maganda pa kasi ang kondisyon ng isang sampung piso talagang uh, yung thickness niya eh mananatili pa yan kasi wala pa masyadong damage. Compare natin, no? So halos pareho lang naman. Yan. Ngayon, reverse, no? Tignan natin yung kanyang reverse. Kailangan natin ng i-zoom yan eh. Pag marunong ka ng umuri, sa unang tingin pa lang, uh, makikita mo na kung sino kamukha nito, no? <laughs> Pero pag inisa-isa-isa mo, inisa-isa mo na yung script of legend niya, malilito ka na, eh, no? Kaya dapat pag-aaralan natin mabuti. Yung cogwheel niya, anong kamukha?
Kung ako ang inyong tatanungin, kamukha siya ng Reverse two. Medium high teeth yung kanyang cogwheel. Di po ba? Kamukha na pinakita natin, nakasama niya, no? Pero pagdating, teka lang, no? So umuulan na rito. Kailangan na natin tapusin ito. Compare natin dito sa Reverse one, ano, para meron tayong comparison. Ayan. Huwag sana muna lumakas. May payong ba dyan? Ah, Wonder, payungan mo nga tayo. Pero mga katres, tingnan nyo, sa cogwheel muna bumase, no? Malayo yung pagkakaiba. Itong Reverse one na nasa left ay mababaw talaga ang ipin, at ito namang nasa kanan na ating uh, pinupunto ngayon. Ayan, dito si Commander. Kaya lang, nagko-explain ako. So, malabong Reverse one siya. Diba? Sa, sa ipin pa lang ng cogwheel eh. Pero pagdating sa baseline, yung guhit, yung groove, halos pareho lang, you know? Pati yung uh, mga stars and yung sagisan ng araw na yan nasa baba. Ang pinagkaiba, yung cogwheel, no? Kasi ang kamukha nga nito nasa kanan ay uh, Reverse two. Kaya puntahan naman natin yung Reverse two. Yan, tingnan nyo mabuti, no? Pagdating naman sa Reverse two, yun na nga, pagdating sa cogwheel ay halos parehong-pareho sila. Pareho, no? Medium high teeth. Yung araw ay halos pareho. Pero pag tinignan nyo na mismo yung groove o yung baseline sa ilalim ng bundok, itong Reverse two A na may record sa kaliwa, ay yun na nga, malalalim. Pero pag kinumpare mo dito sa ating kanan na hawak ay doon na sila nagkaiba. Itong ating nasa kanan na sinasabi nating rare ay makikipot yung groove, di ba? Makikipot yung groove eh. Oh. Tapos yung stars ay alanganing C, di ba? So doon pa lang may pagkakaiba na. Ibig sabihin hindi nga pareho. Oh, so panibagong varieties po ito, panibagong variant ng two thousand three. Pinakita natin na hindi siya Reverse one A, hindi rin siya Reverse two A. Kung ako ang tatanungin mga kantres, sa ngayon tatawagin ko po itong Reverse two B. Kasi nga yung baseline ng bundok na makikita sa Reverse one, uh, Reverse one A, pero B ang stars no, no? Pero tatawagin ko itong Reverse two B sa ngayon kasi parehong Reverse two yung cogwheel, no? Yung isa A ay um, malalapad yung groove, ito naman ay B na makikipot yung groove. So sa, sa, sa ngayon, yun lang muna, uh, di pa naman kasi official, pero maliwanag na hindi siya Reverse one A at hindi siya Reverse two A. Ulitin ko, Reverse two B ang tawag ko sa kasalukuyan. Itong ating hawak na masasabi nating rare variant sa two thousand three. So maliwanag naman eh, kasi meron naman po tayong uh, pinagbabasihan. Hindi naman natin ginawa ito. Ang gumawa nito, ang nag-mint po nito ay Bangko Sentral ng Pilipinas.
Pero merong mga variants kasi pinag-aaralan ng mga numismatiko. Kaya nagkaroon ng varieties sa mga pera natin, no? So, i-respect natin yan kasi numismatiko ang gumagawa ng mga pag-aaral niyan, mga hunters. So, tignan ang inyong mga year two thousand three, baka meron din po kayo. Aba, kapag ganito, huwag niyong gastusin agad. Huwag kayong gastos ng gastos. Pag-aralan muna ninyo yung inyong mga hawak na barya kasi baka mamaya mapakawalan ninyo eh yung mga rare variant, no? Huwag muna natin isipin yung uh, presyo or value ngayon. Ang inaano natin ngayon, pinopromote yung uh, magkaroon muna ng kaalaman din, saka papasok yung mga benta-benta na yan. Malalaman nyo naman eh kung ano yung mga pwede na ibenta. So ayan ang ating impormasyon ngayon. Napakahalaga po niyan. Di ba? Uh, panibagong ihahunt two thousand three. So maliwanag na mayroong tatlong varieties na. At itong isa na to, nag-iisa pa lang yan. Wala pa ako nakikitang katulad yan. Pero tingnan ninyo, baka meron kayo at ipakita sa atin, no? I-share po ninyo sa ating um, Facebook page. Tingnan nyo naman, habang nagre-record tayo, may tagapayo kasi umuulan po eh. <laughs> Hindi ko na pwedeng ano yun, bitinin. So huwag kalilimutan mag-join sa ating membership para makapasok po kayo sa group chat natin. And huwag kalimutan mag-follow sa ating Facebook page and subscribe sa ating YouTube channel. God bless po.
Bye-bye!
We live for, we die for, we live for forever. They say you're only young once, young once, but we live.